Nita, ang hinahanap po ninyo. Ayan, marami kasi naghahanap sa iyo, Nita. Bakit daw hindi kita pinupukusan lagi sa video? Nagsusulo ka ngayon.
Hapon sa inyo.
Mm, yan. At kami po ngayon ay narito sa Silang Cavite. At bibili po kasi ng halaman si Nainay Hayon. Ayun, kasama po namin si Inay Hayon. Uh, ayan, giniginaw na si Ninita. Malamig ba, Ninita? Mm, si Maylin po ay maya-maya ako po susunduin. At <clears throat> nag-ano pa ho ako dito. Ayan. Ayan. Giniginaw ka ba, Ninita? Ha? Giniginaw ka? Bamugsanay ka na. Oh. Malapit ka ng bakasyon sa inyo eh.
Yan, ma'am, one fifty lang. Ayan po.
Mm, ayan, ang daming halaman oh.
Magkano na po po nandito, ma'am?
Ay, kamatis.
Ito po, ma'am, three for one hundred naman po dyan. Sa ganitong bulaklak.
Madali lang kasi maano, bugambila.
Mm-hmm. Opo, alas diyes po.
Ay, pwede pong humingi ng tahibo, ma'am. Ha?
Pwede po.
Ah, pwede daw, pwede daw pala eh. Hingi na lang tayo.
Ayan tao, naghahanap nga kami yan eh.
Ha? Ay, di, magkano po yung tanim niyan, ganyan?
Ano?
Ah, three for one hundred lang po yan. Pwede na rin po sa twenty-five.
Ah, twenty-five isa. Ah, sige, bigyan po ninyo kami ng ano, ng uh, isang daang piraso.
Mm. Sandaan piraso po.
Oh, bakit po? Parang nagulat si nanay. Hmm.
Sandaan nga po, ilalabas ko na.
Isang daang piraso? May isang daang piraso yan?
Dami naman yan. Kung naka, marami na yan.
Wala naman po isa-isa daan. Grabe naman po. Kasi ka cutting lang naman po yan.
Dami naman ng sandaan piraso.
Dadami din po yan.
<laughs> Biro lang si nanay.
<laughs> Baka naman po.
Anong pangalan niyo, nay?
Niloloko lang.
Lenny po sa Anos Garden.
Ah, ah, sa inyo po, kayo po may-ari ito?
Hindi po.
Ay, makakaminos tayo dito, inay.
Katulong lang ako dito.
Nanay ko po yan eh.
Opo.
Oh, nagano po siya nung uh, tahibo.
Talaga kasi gawa ng mga tahibo.
Ayan po yung tahibo. Yan.
Gamot kasi.
Hmm, gamot. Bigyan po ninyo ako yung malaki na.
O sige po.
Para, ano, sasanga na agad.
Oo, yan ang iniinom namin, pampatanggal tuhod.
Yan.
Yan, ganyan.
Ang dami.
May bulaklak na.
Opo, marami yan.
Magkano po yung isang ganyan?
twenty-five na lang po.
Oh, sige. Ilan, inay? Tatlo?
Ba't naisip mong tahib?
Ako lang kasi yung may tahibo. Dati meron akong
Ah, ibuti naman na naka, ano tayo dito, nakapasyal tayo
talaga,
Ako nga ang naisip.
dito.
mayroon kasing ano, buyer talaga ako nito.
Mm-mm. Ah, ano nga po.
Gamot yan eh.
Sayang naman.
Ay, ito po, Nay. Pagka bibilhin,
Yan po, one five lang po yan.
one five. Ang mahal pala niya.
Kasama na po yung tayo niya na yan, sir.
Oh, oo, ayan. Napadaan umano po kami dito.
Ilan po nito? Apat? Ayan, kalamansi.
Kalamansi. Yung ano, Nay, yung uh, kamatis.
Ah, three for one hundred lang.
Ah, three.
Lima yung muna para isang daan.
Ha?
Apat po, ma'am.
Sino mag-ano niyan?
Ay, apat pala nga.
Ikaw lang ano? Sino mag-ano niyan?
twenty-five nga pala. Ha?
Ah, doon lang, doon, lagay lang doon. Basta didiligin lang, mabuhay. Ano yun?
Oo.
Ibabaon, ma'am?
Ha?
Ibabaon na sa, sa ano, diretso?
Pwede naman po. Pwede naman. Ganito lang.
Yan ba ho, ina, yung, yung sanga niya ni pwedeng itanim?
Tanim po talaga to, sir.
Ha? Hindi po, ito pong sanga lang.
Tanim po.
Kung pwede pong itatanim.
Hindi, iingan sa nga, ingan sa nga, oo.
Ah, pwede po. Oh, dadami pala na yan eh. Marami na po yan. Okay na po yan. Ayan.
Hmm, kasi po maganda po itong inumin. Pampaganda po daw ito ng kutis. Totoo ba yun, Nay?
Po.
Ma'am?
Ah,
Totoo ba ho pampaganda ng kutis to?
hindi ko po kasi, na,
Ha? Tatlo, tatlo ang one hundred. Ah, hindi.
hindi po, twenty-five.
Lima pala. Lima pala ang one hundred.
Wala po ma'am eh. Mm.
Yan ba yung kilala mo? Ha? Oo, nakabili na kasi kami dati dito. May halaman ng kami.
Atin din kasi to eh.
May hala, ha?
Amin to dati.
Ah, sa inyo dati. Ah, baka iba na may-ari nito.
Ah, ay, iba na po. Binitawan namin matumal kasi magkano din to, nasa ten thousand.
Ayun.
Wala akong pambayad.
Ganda ng halaman dito. Ano ba yung bibilihin mo dito? Sabi mo, bibili ka ng bulaklak. Ha?
Alin? Yung dublihan. Apo. two hundred, one fifty na lang. Dadagdagan ko naman eh.
Ay, bibigay yan. Si nanay pa. Ayan, dito na po kayo bibili ng halaman kay Nakubian ba yan?
Nakubuan.
Nakubuan Plant Plant Shop. zero nine five six four eight eight three four six four. O, ano niya?
Ganda niya.
Kamusta?
twenty-five lang yan.
Ayan po si Ninita. Nagmuni-muni po siya kasi nakikita po niya yung bundok. Malapit ka na bang magbabakasyon? Wow! Exciting ka na magbakasyon? Wow, excited na siya magbakasyon. Ay, yung ibang halaman nalalanta na dito, oh. Kung naghahanap kay Ninita, yan, kasama ko po ngayon si Ninita. Baka sabihin po ninyo na itinatago ko po si Ninita, hindi ko po itinatago ito. At hindi, bakit daw lagi kang hindi nagpapakita? Uh, nahihiya kasi si Ninita yan. Oh, ayan, namasyal lang po kami at bibili pa kasi ng halaman si Inay at saka si Missus Ayan. Yung uh, dalawa, susunduin ko pa mamaya pa ho sila.
Hello po. Andito po kami sa Silang. Ginala namin si Nanay.
Shout out po sa mga kababayan natin dito po sa Silang.
Oh, ayan si Nanay po. Nakabuwa. Nakabuwan.
Nakabuan Plant.
Oh, hanapin niyo po sila dito sa Silang.
Ito pa, mga mga bukuan. Oh.
Uy, tatay!
Magkano po yan, Nanay?
Ay. Oh, ayan po si Ninita.
Ate yung durian.
Ayun po si Inay. Ano na nabili nyo, Nay?
Nakabili ako ng, ano ba yun? Tahi, tahibo.
Ta ah, tahi po yun. Nakabili ng tahi.
Oh, yun po ay maraming kagamutan.
Kagamutan.
Herbal medicine.
Ah, ayun.
Herbal.
Yan, ang ganda po dito sa Silang. Po kami sa mga halamanan. Ayan, oh. Ayan. Mura lang po mga tanim dito. Kaya kung gusto po ninyo uh, pumunta dito, dito lang po sa may Silang, ang dami ng mga halaman. Ang gaganda pa. Hmm. Yan oh, ang gaganda ng halaman oh.
Ito maganda kasi pag magulang na para mabilis padamihin.
Hmm. Kaya nga po. Ayan. Um, nandito si Maylin. Ito po yung puno ng durian. Kaya lang walang bunga.
Hindi na tayo magkasya. Tahibo?
Tahibo.
Ah, tahibo. Itanim mo yan ay doon sa ano ah. Magkano isang daan?
Opo.
Gamot yan lang. Gamot. Lahat po, ayan, gamot.
Sa, sa bato.
Susundo ko po lang dito sa dalawa. O, kamusta kayo?
Okay lang po.
Mm. Galing kasi kami ni Nanita doon sa, ang tawag to? Sa Silang. Bum- Bumili ng halaman si nanay, kaya medyo na late din ako nasundo sa inyo. Tapos matraffic pa, Friday. Mm. Ayan, kamusta kayong dalawa?
Okay lang po.
Huh? Oh, ayan.
Gawa po kami ng project na ulit sa science.
Uh, oh, tara na.
Shoutout po pala kay Ma'am Erlinda na lagi pong uh, nakasubaybay sa atin. Maraming salamat po.